So good morning idol. Mga guys, welcome to my YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa area na to dahil uh, naghahantay tayo pag-open ng uh, M. Lhuillier kasi mayroon tayong uh, maliit na ipadala sa ating pamilya kasi mayroon na naman nga para pang allowance sa mga anak natin kasi kakatapos na ng exam nila sa grade seven o grade nine, ah, grade eleven. So maraming project guys. So talagang ganito <laughs> talagang buhay natin. So nandito ako guys sa center kasi sarado pa. Ah, eight pa mag-open. Bumili. So dito ako sa uh, labas. So dito ako sa Cebu. Uh, Cebu City. So ayan, makikita mo mga traffic. So dito tayo naglilingkod sa dito sa labas ng uh, M. Lhuillier. So ayan. Ang traffic. Yun, papuntang Talamban yun. Papuntang bundok sa Talamban, Cebu City. Dito sa sa kabila, papuntang Mandaue City, Cebu City. Ayan. Mandaue, Cebu. Ayan. So ito naman sa harap ko, compound ng San Miguel Corporation. Diyan ako na trabaho bilang isang operator. So ang ingay talaga guys. Ayan. Highway kasi ito. Ang ingay ng mga sasakyanan. So pagsamantala lang itong pag-vlog natin kasi hindi naman tayo basta-basta makapag-vlog doon sa loob kasi private yun eh. Private property. Kaya samantalahan natin to kahit papaano makikita rin ng mga kababayan natin yung uh, Cebu City. Ayan.
So dito na tayo guys, nakaupo dito sa uh, kilid ng Mueller kasi may maliit tayong uh, ipadala sa ating pamilya. Kasama na yun dun sa budget sa pang-araw-araw natin. Saka sa bayaran ng mga school ng mga anak natin. Kasi kakatapos na ng exam nila doon sa probinsya. So kaya medyo yung mga kailangan yung mga anak natin, mga project, kaya dala natin para mabili nila yung dapat bili nila para sa mga project sa mga anak natin. So ayun na lang guys. So paki-support na lang sa maliit kong YouTube channel. So pasensya na talaga kung ngayon naman ak- ako nagpag-vlog kasi medyo naka-luwag tayo kunting oras. Kasi sa pang-araw-araw natin hindi tayo makapag-vlog kasi alas sais, six to six yung duty natin, kaya so parang wala tayong time talaga. Laging nasa trabaho tayo guys. Pwede man tayo makapag-vlog pag magbiyahe kita tayo, kaso lang hindi pa tayo nakapagpalit ng mga para sa kamera natin na para pang vlog. So sana kung pag may pera tayo, bibili tayo para sa pang vlog natin, para sa pa, pa natin sa bike natin. <coughs> Kasi ngayon do medyo puraot pa. Medyo tamang-tama lang yung budget natin, kaya hindi pa tayo magpalit ng para sa pang uh, vlog natin na uh, para sa camera natin. So ayan guys. So ayan guys. Kasi support na lang sa channel ko saka sa F B, uh, doon sa Facebook account ko. Nandun din rin ako sa uh, Meta. So ngayon, yung priority ko dito sa YouTube channel ko. So paki-support na lang, paki-subscribe and paki-follow na rin and paki-like. So thank you guys and good morning. So kayong mga taga ibang bansa dyan, mga O F W, so lagi lang tayo magdasal sa itaas saka sa mga uh, ating mga gawain dyan. So mag-ingat lang tayo lagi sa ating amo.
So yun na lang, i-support na lang mga guys. So ma lagi lang tayo mag-iingat guys sa ating trabaho. So ganun rin sa akin, mag-iingat din. So thank you. Okay. Bye.